Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video po ay maglalaba po ako ng labahin ng kuya ko. Kasi nung nakaraang araw ay busy sila sa trabaho kaya hindi sila nakapaglaba. And naisip ko na tumulong sa paglalaba and ngayon maglalaba ako. Ito yung labahin ng kuya ko. Ayan. Ito yung labahin niya. Ito yung lahat na lalabahan ko. Hapon na nga ngayon makakapaglaba ako kasi kaninang umaga may ginawa rin ako sa bahay kaya hindi agad ako nakapaglaba. So ngayon ako maglalaba. Ito, kaya naman siya kahit hapon na kasi hindi naman talaga marami. And magsisimula na po tayo sa paglalaba. Now guys, pumunta na lang ako dito sa balon at dito na lang ako maglalaba para mas makatipid ng tubig at malapit lang naman ito kala kuya. At mas maganda nga dito maglaba dahil makakapagbanlaw ka talaga ng maayos. Ito nga yung tubig sa balon, malinis naman. Napakalalim nga ng balon na to kaya kung kukuha ka talaga dito ng tubig, kailangan doble ingat. And ito nga guys, ginamit ko na lang atong bathtub ng pamangkin ko. Wala na kasing palanggana, isa lang kasi yung palanggana meron sila. Dito na lang ako magkukusot o magsasawsaw ng damit bago brushan. At ngayon ay magtitimba na ako ng tubig sa balon. Kailangan dahan-dahan lang sa pagbaba ng timba para di lumabo yung tubig. Ngayon guys, magsisimula na nga ako sa pagsasawsaw. Uunahin ko na nga yung mga t-shirt or damit pang taas bago yung pambaba dahil mas madumi yung pambaba. At matagal na nga rin panahon na hindi na ako nakakapaglaba sa balon, siguro mga 5 to 6 years na. Mas marami na kasi ngayon may mga sariling tubig o gripo sa bahay. Maging nga sa sapa ay bihira na rin yung naglalaba. Pero kung naranasan mo maglaba sa balon o sa sapa, talagang di mo yun malilimutan tuwing may nadadaanan ka. Dahil tulad ko, nakakamiss yung mga araw na yon. Minsan kasama ko yung mama ko o yung mga kapatid ko at minsan naman yung mga kaibigan ko. Naglalaba lang kami pero grabe yung kwentuhan at tawanan. Madalas nga ay nagbabaon na kami ng pagkain at kung sa sapa naman, minsan doon na kami nagluluto.
Naglagay na nga ako ng powder panglaba sa palanggana dahil magsisimula na ako mag-brush. Kailangan ko na rin kasing bilisan at mag-aalas 5 na ng hapon tapos medyo masama ngayon yung panahon. Ilang araw na rin ang umuulan dito kaya hindi agad natutuyo yung mga sinampay. At sana nga ngayon ay wag munang umulan, kailangan pa namang maisampay ito agad. Kasi kapag umulan, di talaga ako matatapos sa paglalaba. Kailangan na namang maghintay sa paghinto ng ulan. Eto na nga at magsisimula na ako sa pag-brush. Ngayon ko lang nga napansin na marami rin pala yung labahin. Akala ko kanina konti lang pero nung nabasa na marami rin pala. Nalimutan ko nga rin pala magdala ng upuan. Medyo sumasakit na nga yung paa ko at siguradong mamaya mangangalay na to. May mga bata na nga rin umiigib ng tubig sa balon. Gawain na rin namin dati ng mga kapatid ko at ilang kaibigan. Minsan pasalat-salat sa pagbubuhat ng container hanggang makarating sa bahay.
At ngayon nga ay malapit na akong matapos sa pagbabrush. At gaya nga ng sabi ko kanina na masama yung panahon ay di ko na talaga natapos yung paglalaba ko. Dahil pagtapos ko dito mag-brush ay umuwi muna ako sa bahay at pagbalik ko nga ay umuulan na ng malakas. Kaya hindi na ako nakapag-video at hanggang dito na lang po. Bye!